For today's video guys, ay samahan nyo nga akong mag-organize nitong aking condiments sa aking munting kusina. Naiinganyo nga ako guys sa mga nakikita ko sa F Y P ko na yung mga condiments nila ay mga naka-organize. By the way guys, ito nga pala yung in-order ko. Ito ay lagayan ng toyo, suka at mantika. Hindi nga ako nagsisisi sa fifty-nine pesos ko na binayad dito dahil napaka worth it naman, makapal yung glass niya. Bukod nga sa makapal ang glass niya guys ay meron din itong label. O diba? Sana all may label. Pero yung iba dyan, yung nanonood dito, nagchat-chat sa messenger, naga I love you kahit walang label. Char! Anyways guys, balik na nga tayo dito sa ginagawa ko. Ayan, nilalagay ko na nga pala yung goma dyan para pampasikip doon sa kanyang takip. Sana all pampasikip.
Char!
Tapos ko nga ilagay dyan lahat yung mga goma guys ay hinugasan ko na nga ito at pinunasan ko na rin yung bote. Pagkatapos ko nga punasan ang mga bote ay ilalagay ko na yung kanyang label. Kung gusto nyo nga ng katulad nito ay ilalagay ko na lang sa comment section ang link. Medyo nahihirapan nga akong magdikit dyan gawa ng hindi pa masyadong tuyo ang bote. Sa unang pagkakataon guys ay mali nga yung pagkalagay ko. Diyos mio.
At habang dinidikit
Dikit ko nga itong mga label guys ay tayo magkwentuhan muna. Hindi na nga ako masyadong active sa pagpo-post gawa ng ako'y nag-iisip kung ano talagang i-content ko. Sa bagong update ngayon ni Meta ay talagang nakakatakot naman mag-upload. At sa isang pagkakamali mo nga guys at pag nagka-violation kay hindi mo na makukuha ang iyong earnings. Kaya sa mga baguhan na katulad ko ay talagang dapat pag-isipan natin ang bawat i-upload natin. Sa update nga ni Meta ay kailangan magdoble ingat tayo para hindi masayang yung ating mga pinagpaguran. Diyos mio ka naman Lolo Meta, ang hirap-hirap maging content creator, mahirap mag-edit, mahirap mag-voice over. Minsan nga nabablanko pa kapag nagbo-voice over, hindi mo alam kung anong sasabihin mo, tapos ganito. Anyways guys, kahit anong update ni Meta ay laban lang. Huwag tayong sumuko at kapag tayo ay sumuko guys ay talo tayo. Sayang yung ating pinagsimulan at pinaghirapan. By the way guys, balik na nga tayo dito sa ginagawa ko. Masyado naman yatang napahaba yung ating kwentuhan. Nailagay ko na nga pala dyan guys yung suka at toyo. At isusunod ko na nga rin guys ilagay dyan ang mantika. Ayan, at pagkatapos ko ang mailagay dyan yung mantika ay magliligpit naman tayo ng ating mga kalat. Pagkatapos ko nga iligpit guys ang aking mga kalat ay inarrange ko na nga siya dyan. At kung napapansin nyo guys ay naka-organizer na nga din yung aking Magic Sarap. O diba? Pangsyala. Sa abot kamay nga na halaga ay naka-organize ang iyong mga condiments. Kaya ano pang hinihintay nyo? Click the yellow basket na. At hanggang dito na nga lang pala guys ang aking video. Salamat sa panonood. Pa-like and share na nga po ng ating video at syempre pa-follow na din. Thank you. Bye!